Lamig ng panahon! What's up? Mga ka-fishing, sobrang lamig na rito sa Pinas! Grabe na kalamig ang tag-ulan sa Pinas, ka-fishing! No!
Yo mga kapising, no, update na tayo. Lakas ng bagyo dito mga kapising ito. Palutang-lutang kami dito. Nagkubli sa bundok. Hintay namin yung carrier namin dito dahil kukuha kami ng krudo. And then pagkatapos takbo kami doon sa pupuntahan namin. Saan kami malakaya maya, medyo kalmada doon. Sa ngayon, ang lakas ng hangin sa ulan dito. So, wala naman tayong huli kagabi. Isang area lang tayo. 20 banyeras lang yung huli namin kagabi. So sad talaga. Sana mamaya kahit may bagyo, makahuli tayo. Yung panahon ngayon dito mga kapising, oh. Ang dilim ng panahon, wala kang maninag. Una-una kami dito. Madaling araw pa lang, tumakbo na kami. Yung mga light boat namin nasa huli pa, pati yung cancer. Tapos na kami kumuha ng krudo mga kapising, no? Nandun na yung carrier. So nahulog pa yung angkla namin kanina, sumabit sa depensa nila, pati sa draga. Punta tayo dito sa kusina. Ulan dito, ulan. Ano na balita?
Alis na sila, Kap.
Kapase!
Lamig ng panahon!
Labas tayo. Uy, lakas ng ulan. Oh. Lakas.
What's up? Mga ka-fishing, sobrang lamig na rito sa Pinas!
Grabe na kalamig ang tag-ulan sa Pinas, fishing! No! <laughs> Ito na ang bagyong Esang, fishing!
Ang pangalan bagyo to? Waning to.
Esang.
Waning.
Esang. Yung bago eh, sa alam ko sa, dyan sa Luzon ba?
Hoy! Umalis ka dyan, kaya dadaan ako! Ala. Nagana ang cellphone ko, ayaw na mag-stop.
Punasan mo ako.
Tuloy-tuloy na, di man basa eh.
Hindi, yung kamay mo kasi yan nandyan.
Di rin basa yung kamay ko.
Hindi mo, okay na yan. Payong ko na. Ayun, may payong daw. Ako.
May traffic lang doon nakaharang eh.
Oo.
Traffic oh. <laughs> Naharangan daan ko. Oh. <laughs> Nilamig na yan. <laughs>
Parang kita yun.
Tatakbo na kami mga kapising. Pupunta na kami doon sa fishing ground namin. Hanap kami doon ng medyo kalma. Pwede tayo makapamalakaya mamayang gabi. So, sa ngayon, tuloy pa rin yung ulan, hangin, saka alon. Medyo kubli lang to dito dahil kubli tayo sa mga bundok kaya hindi kalakihan ng alon dito. Pero paglabas ko mamaya sa bundok, sigurado maalon to. Oh, nakarating na kami dito mga basa. Ayan. Karating na kami dito mga kapising, no. Sa cellphone. Ito, naka-area na ng angkla. Kubli muna kami dito sa gilid ng bundok para di masyadong malakas yung alon. Na, nabasa ng cellphone ko sa ulan.
So dito lang muna mga kapisino, update lang tayo. Ito yung sitwasyon namin dito ngayon habang may bagyo. So baka sakali mamaya makapamalakaya tayo. Sana makahuli tayo kahit malalaki yung alon.